Hello guys! So ito nga, may sasabihin ako sa inyo. So, mag-ingat tayo sa mga taong naka-smile sa harapan natin. Kasi most of the time, those people who are actually smiling in front of you and pretending to be caring and sila yung kunyari nagmamalasakit sa'yo, pero sa totoong buhay, eh hindi pala. So, mag-ingat po tayo sa mga ganyan. Mas okay yung mga tropang binuburaot ka minsan o kaya inaasar-asar ka, pero alam mo na pagdating ng pangangailangan, nandyan sila. Kesa yung mga bait-baitan sa harapan mo, tapos ah, puro magaganda yung sinasabi in front of you, tapos yun pala ay mga traidor at mga, alam mo yun, yung akala mo hindi makabasag pinggan. So yeah, ingat kayo dyan. Eh, ingat kayo!